Alright, so ayan na guys, oh. Update ng epoxy resin after 3 months. Ayan. After 1 month pala guys is humina na ang harvest nito. Ito pala yung unang video natin, oh. Basag na solar panel, 150 watts. So nilagyan natin ng epoxy resin, yung resin naging yellowish. Ayan, oh. After 1 month, humina na yung harvest niya. Kaya pinalitan na lang natin ng bagong 100 watts na ng dalawa. Ayan. So ngayon, pang 3 months na nitong ating basag na solar panel, hindi na siya, ayan, yung hindi na siya, wala na siyang ano eh. Dapat talaga sinuli na natin to sa seller. Ayan, hindi na siya mapakinabangan. Ayan yung epoxy resin, no, natanggal. Ayan. So sobrang delikado talaga guys kapag ano, basag yung ating panel kasi nga papasok yung tubig sa mga cracks. Tapos maging shorted na yung positive negative, baka mag-cause pa ng sunog. Ayan. So ginawa ko, since humina na yung harvest niya, 20 volts pa naman, pero yung amperahe niya is ano na lang, mga 3 amperes na lang. 150 watts, dapat aabot niya ng mga 7 to 8 amperes, no. Itong isa nga eh, ito, 18 volts, 100 watts to. 18 volts tapos ano, 5 amperes. Jinko. Binibenta ko to ngayon. Kasi nga mag-upgrade ako ng ano, 200 watts. Kasi kapag maulan, wala talagang harvest eh. Yan. Pero kung mainit naman, mapupuno naman yung ating lithium iron phosphate na 32650. Nasa mga 196 AH na yon. Mapupuno naman niya kapag may init lang or half day na init, mapupuno naman niya. Pero kung whole day talaga makulimlim, hindi niya mapupuno. Kaya mag-upgrade tayo ng dalawang 200 watts. So ayan, ito yung video natin ngayon guys. Update sa epoxy resin. After 3 months, ayan, yellowish na. Imbis na makakatulong, wala, naging obstruction tuloy siya. So useless pa rin. Di ba? Ayan, number 1 suggestion ko, kapag may basag na panel dumating sa'yo, balik na lang. Ayan. Balik na lang sa seller. Ayan, mag-usap na lang kayo sa refund.
Useless din eh. 3 months pa lang, wala na. Yung first option natin is epoxy resin, tapos second option is ipapagawa natin sa fiberglass installer. Eh, mahal din pagpapagawa. Nasa mga 5K din. Kaya hindi na natin ginawa yon. Imbis na ipaparepair natin, ay bili na lang tayo ng bago. Ayan. Diba? So ayan na guys, and salamat. Thank you, thank you sa mga bagong subscriber at panonood.